Ginahimuan na sang ano, gachatcha na lang siya. Kung de, hanggang diri na lang, oh. Hasta pa diyo na, saot ka saot. Sige, saot. Gawa. Pero dancerist gid man ni siya, di ba? Gasaot ka gid man. Te, sauti na lang imo nga obra.
Welcome to Chef Mike Vlogs. Mayad nga adlaw kaninyo nga tanan. Ari ako subong galakat-lakat. So, maobra gali ko ka fish pond. May ginaamat-amat kami nga project diyo. Ara, oh. Palapit kita sa ginaobra namon nga fish pond di. Amo dya amon gina-project. Ara, no. So, una kadya, pirti karikot didi. Shout out gali dyan sa mga bag-o ko nga subscriber, ha. Damo gid nga salamat sa inyo nga suporta. Na ari ang fish pond, no, gatubig na siya, oh. Ang sources nga nakuhaan namo ka tubig dire, may busay dire. Ha, bali duwa pa lang ka ano na, ano namon natapos. Bali apat ni ka bilog. Di wala si bayaw dire. Ako lang anay maamat-amat kadyang fish pond. Na. Sam, dali mo, umpisa ra ngutkot diyo. Na.
Iya negosyo kuno, fish pond.
Para pabalas. Shout out gali dya sa tanan ko nga pamilya kag friends, kag nagasuporta sa Chef Mike Vlog. Madamo gid nga salamat.
May buhi-buhi yun dito nga Taiwan ag tilapia. Wala pa to buho duha. So, ang sources na amo ang may hilamon, which is bubon ina siya. Pero iya to ho, may electric motor man kung in case of magtingadlaw. So, ini siya nga area, busay. Bali ini, sang una, bubon ini namon, bubon it bilog nga barangay kay kung summer, Tighulubas sang bubon. Andang electric motor wala na sang sulod. So diri kami tanan dati ginatungtong sang electric motor. O galing kay natampukan na sang tub, I mean lapok. So ginhalin naman namon to sa pihak. So ay tuburan man dya dito. So ginhimo na lang siya nga fish pond. So no need na kami magpasaka tubig kay may ara na siya nga tuburan. So may nagapuka na nga gamay kay may ara na nga sulod nga mga gamay nga ano tilapia ag Taiwan. So waiting sa pagbakal sang similya nga hito. Ari si Boso naga obra. Naga
Imbes sweldo na mo sa tawo, kami lang mobra.
Yeti hugod-hugod no.
Kay why kami iuna, imbes nga isuhol na mo sa tawo, ibakal na namo ka similya. Kag bubod ka, pantat kag tilapia amoda. So mas better nga maging practical sa buhay.
Okay. Hugod-hugod no. Di ko magpamana kamo ilgon mo kuno niyo pero tik no hugod. Ti may dalawa pa sila to ka buho nga ulo brown sa ubos. Malapad pang area. Pwede pa gid dito malaga sa ubos oh. Ito nga ko bala nga ginadalagan.
Tilapia na to.
Ha?
Tilapia na to.
Tuya sa last?
Tilapia. Tilapia, pantat.
I mean, tuya guho. Tuya tong damo bala hilamon.
Oh, tilapia.
Ah, hi jadi.
Bantat.
Ah. Ti malawig-lawig pa gali dya nga obra.
Diya panggudan ka similya.
Kaya ayhan nimo, boss?
Panggudan ka similya kag ano ha?
Kaya mo ayhan hanggang doon sa kabila?
Amat-amat yun.
<laughs>
Step by step.
Okay, step by step kuno hambal niya.
Mahirap. Are oh, ginalibel ko lang niyo. Kagara. Ayos na. So, do karon tapuson na namon eh, bali wala pa brown na namon na nay, way pa makamit budget nga inugbakal ka fingerlings nga ito kag tilapia. Kung makakwarta, amo na pang pagbakal. So bali tapuson namo ana ni ka obra ang fish pond. Amo diyang apat. Damo pa ni brown. Damo pa ni kay panghawanan pa ng mga palibot.
Ti, ikaw mahawan ka boss no? Yun, di.
Amat-amat lang. Are marikot diri una. Dirte karikot.
Pwede ka man diri kung may fish pond ka doon, pwede ka katanok saging, oh, may puso kag may bunga.
Oo.
Kag ini kuno nga kahoy, pwede na obrahan sang tree house.
Payag-payag.
So, samtang nagapungko ikaw dyan kuno sa imo nga tree house, mamunit kuno ikaw. Syempre, ang imo binunitan, imo man na bayaran. Diba? Okay, boss?
Oo, di siyempre.
So, imo bunit, imo bayad.
Wala libre subong.
Pero, syempre, libre lang kuno tambay kung mahuman ang tree house. Pero before mahuman ang tree house, so dapat mahuman na ila fish pond. So, kinahanglan niya sini nga hawanan gid para daw mahimo siya nga tourist attraction. Manami man sa uma kay malinong kag fresh air. So, kag pwede ka gid kapanan-aw sa pihak nga area. Dira ho, ano man, tanuman sang palay. May niyog man kung gusto mo, oh, may niyog nan. Pwede ka panguha buko samtang nagapamunit. Tagay dayon eh. Ah, diba? Okay, boss?
Oo, pwede.
Tsaka ang una, fish pond dyan namon. Elementary days pa ako, kaya lang, it's because nga wala na si Papa. Ti wala doon na obra ulit. Subong more than ano, 15, lapit 20 years. Si boss ato sa babaw, gaobra siya sang fish pond. Yan. Sang una, diri nga area, nagaano kami diri. Naga tanom sang palay, kung baga dalag sa bukid. Nan, may mga butong kami. Amon kuno dyan nga tinamnan dyan ni Papa. Tapos may mga kahoy. Gintanom namon elementary kami. So, mas damo-damo yun amon nabenta sina nga kahoy. Ari ang akon mga gumangken, gaapas diri sa amon, sa busay. Malantaw kuno sanda pag-obra ni Tito na Michael.
Te, mabulig kamo? Mabulig kamo lantaw?
Bulig lang tao.
Ha, Bong? Ginahimuan na sang ano, gachatcha na lang siya kuno. Kay naiwan ka na, boss, nakaapoy ka na?
Way pa.
Way pa. So, iya kuno nga saot-sautan anay ang iya nga fish pond para nga magdasok ang lapok sa dalom. Para hindi na siya magpala. So, good technique man, boss, no?
Okay.
So, ang technique niya, sautan niya ang fish pond para maghumok ang lupa, para no need na siya magpala.
Sautan.
Baw, good idea gid ang akon nga bana. De, hanggang diri na lang, oh. Hasta pa diyo na, saot ka saot. Sige, saot. Baw, ah. Pero dancerist gid man ni siya, di ba? Gasaot ka gid man.
Ready?
Te, sauti na lang imo nga obra, ah.
Matakas na kay mura na. Please subscribe my YouTube channel para po update po kayo sa aking next vlogs. Family and friends and classmate at nagsuporta sa Chef Mike Vlogs. God bless you all.